Binasag na ng non-showbiz ex-girlfriend ni Anthony Jennings na si Jam Villanueva ang kanyang katahimikan hinggil sa tunay na rason ng kanilang paghihiwalay. Nitong Martes ng gabi, December 3, ginulat ng dalaga ang publiko matapos itong ilabas sa kanyang Instagram story ang kanyang side of the story, kalakip ng kanyang mga screenshots ng conversation ni Anthony at Maris. Ayon kay Jam, nais niyang ilabas ang katotohanan hindi dahil sa galit siya, kundi dahil nais niyang palayain ang sarili sa sakit na nararamdaman niya at para linisin rin ang pangalan niya laban sa mga fans ng dalawa na patuloy na bumabatikos sa kanya. Kasunod nito ang paglalabas niya ng mga masiselang screenshots ng pag-uusap kina Maris at Anthony. Magsimula ito sa di umano'y nais lamang umano ni Anthony na pakisamahan si Maris dahil may personal na problema itong pinagdadaraanan at ayaw lang nito makaapekto sa kanyang trabaho. Hanggang sa ginamit lang raw nito ang method acting para sa mas ikakaganda ng kanilang mga eksena. Mayroon ring parte ang screenshots kung saan nag-text si Maris ng "It was hot" kay Anthony na tumutukoy sa umano'y pag-make out nila sa CR matapos ang isang party. May ilan pa mga masiselan na palitan na mensahe sa pagitan ng dalawa at may pa-I love you pa nga. Noon pa raw ay may hinala na si Jam na may hindi magandang nangyayari sa dalawa. Ngunit pinili niyang maintindihan ang dalawa bilang pagpapakita ng suporta at pagrespeto sa industriyang kinabibilangan ng mga ito. Narito ang screenshots na ibinahagi ni Jam Villanueva.